Sa usapin ng heat index, makakausap natin sa linya ng telepono si PAGASA Weather Specialist uh, Aldczar Aurelio. Ginoong Aurelio, magandang gabi.
Hello po, magandang gabi po uh, sa ating lahat.
Aldczar, this is Aljo Bendijo. Una sa lahat, uh, totoo ba na pumalo hanggang fifty-one degrees Celsius ang heat index sa Caloocan ngayong araw?
Ay, sa, hindi po, hindi po totoo yan na umabot ng fifty-one degrees Celsius. Katunayan, ang uh, na-compute compute ho namin for today dito sa Metro Manila ay umabot ng forty-six degrees Celsius. So wala po umabot ng fifty-one degrees Celsius sa limang bahagi ng ating bansa sa mga lugar po nating minomonitor. Katunayan din, ang pinakamataas na computed heat index sa araw nito ay forty-eight degrees Celsius. Iyan po yan sa Sangley Point, Cavite.
Ayun lang. Yun ang pinakamataas na heat, inde- uh, heat index ha, sa Cavite ngayong araw.
Yes po. Opo. Opo.
Okay. Uh, meron bang posibilidad na hihigit pa sa forty-eight degrees Celsius ang temperatura ngayong papasok na yung Mayo?
Um, posible po. Kasi uh, sa aming experience, ang um, kung pag-uusapan yung air temperature, eh nakakakuha tayo niyan sa bandang Mayo. And ngayon, sa Metro Manila, halimbawa, eh, nagka thirty-six degrees Celsius tayo, air temperature ho yan. Tapos ang heat index natin nasa uh, forty-six degrees Celsius. At uh, ngayon, nagpo forty-eight degrees Celsius siya. So, may posibilidad po na lumampas po yan sa forty-eight degrees Celsius sa Mayo po.
Okay.
Mm-mm.
Alright. Uh, sa tala niyo sa PAGASA, ito na ba ang pinakamainit na naitala sa kasaysayan ng Pilipinas? Or uh, uh, mas uh, higit pa rito?
Kung sa history, uh, i-reset ko muna kasi wala po yung aking data na pag-usap, uh, po, kumpara.
Okay.
Pero kung sa init na panahon, eh, talagang uh, kung kumpara, kung kumpara ko natin last year o two years ago, eh, mas mainit talaga ngayon dahil um, April pa lang, eh, palaging thirty-six degrees Celsius na ang nare-record natin dito sa Metro Manila.
Hmm.
At uh, ilang araw na ganyan na umaabot ng uh, sa level ng thirty-six degrees Celsius. Kat, uh, gantong um, uh, value ng temperatura sa Metro Manila ay kadalasan nakukuha natin sa Mayo. Eh, April pa lang po.
Hmm. Okay. Hag
So, mas maiinit talaga dahil sa epekto ng El Nino po.
Aldczar, hanggang kailan ba itong uh, init na mararamdaman natin uh, dito sa bansa? Kailan ba papasok yung panahon naman ng tag-ulan?
Um, well, ang usually ang tag-ulan, nag-start po yan ng last week, uh, between last week of May hanggang first week of June. Eh, ngayon ay El Nino, so madidelay po yan. At maaaring uh, sa panahon ng tag-ulan, ay lalo June, eh mararamdaman natin parang tag-init. Kung pag-usap, kung ang tanong nyo hanggang kailan yung init na panahon, well, sa ngayong, ta ngayong taon, ay uh, maaari po hanggang June dahil meron pa rin epekto ng El Nino.
Alright, maraming salamat PAGASA Weather Specialist Aldczar Aurelio.